Wala talagang laban ng migrant worker, madam. Kahit mali ang employer, sa employer pa rin sila panig. Ganun po katindi ang government dito. Siguro po, yan yung pakiramdam ng nakararami. Pero ang sa akin lang marami ang nagrereklamo. Pero yung mga nagrereklamo na yon ay hindi nag-file ng case. Why did I say so? Kasi in fairness naman po sa government ng Taiwan, marami pong mga nag-file ng kaso na talagang natulungan. So ito, klaruhin natin ito kasi meron ako nakausap na isang Filipina na nagtatrabaho sa isang agency bilang broker. Ang sabi nga niya po sa akin, napaka-unfair ng government dito sa Taiwan kasi pinapanigan ang OFW. So ngayon, saan ako titingin? 'Di ba? Ang sabi ng broker, kayo ang pinapanigan. Ang sabi naman ninyo ng mga foreign worker, ay yung employer ang pinapanigan. So dun tayo sa tama. Okay? Una sa lahat, ang pinaka-problema talaga sa atin bilang mga Pilipino eh marami talaga ang takot mag-file ng case. Hindi tulad sa mga Vietnamese. Maraming nagsasabi sa akin na bakit ang Vietnamese okay, bakit ang Indonesian okay, kasi nagfa-file talaga sila ng kaso. Pero sa mga Filipinos, marami ang nagrereklamo sa akin, sinasabihan ko na mag-file ng case sa 1955, hindi naman natutuloy yung pag-file ng case. Kinakausap lang yung agent, pagkatapos wala na. So wala talaga pong mangyayari. So para sa akin na, sobrang alaga na ng mga foreign workers dito. Kasi parang dito lang yata sa Taiwan na meron talagang special 24 hours hotline para sa mga foreign worker. Imagine nyo yan, talagang nagkaroon tayo ng 1955 para matulungan kayo. At meron pa akong isang good news. In the future, meron na pong orientation yung mga kababayan natin na pupunta sa Taiwan. Tapos, lalo na yung mga nasa nakatira sa bahay, magkakaroon po kayo ng orientation, tapos yung mga papers ninyo tulad ng ARC, makukuha na ninyo after 3 days. Hindi na maghihintay pa ng isang buwan or sometimes more than 1 month nga yung paghihintay. So, sa tingin ko, ganito lang naman yun eh. Kung gusto mong magkaroon ng hustisya, mag-file ka ng case. Now, kung marami kayo na parehas yung dinaranas dito na issue, advantage yan kasi marami kayo sa isang kaso, mas mapapansin agad. Mas madali yung action kasi marami yung nagrereklamo eh. But again guys, walang pwedeng magtanggol sa'yo kundi ikaw lang mismo. So, it's your choice. Magpa-file ka ng case or hayaan na lang. At ganun na lang talaga yung nangyayari, paulit-ulit, cycle na lang.